Baliktad, Nong. Nong, itumbling mo, itumbling. Yan. Good morning, mga kabutingting. Update tayo. So dumating ang ating welded wire. Tapos yung yero natin dumating na rin, ayun, oh, kagabi. So share ko lang, mga kabutingting, no. So yun ang pag kayo ay nagkabit ng ano, bubong, mas maganda, lalo pag may insulation kayo, gagamit kayo ng welded wire para hindi siya bumababa. Yung iba, gumagamit ng tie wire. So ilang taon lang po yun, bababa na yun. So ito yung ating biniling welded wire, mga kabutingting. Ayan. So mas maganda to kumpara sa chicken wire. Ayan si Jobert, oh. Inakyat na. Dito lang muna siguro, sa gilid. Ay, yung ating pinagawang flashing, mga kabutingting, oh. Ay, dito na lang, pre. Patong mo ito. May malinis na ano. Yan. Para hindi magkayupi-yupi. So inaakyat na yung ibang materyales, mga kabutingting. Mga kabutingting, yan ang ating insulation. Double ano, double. Woo! Ay, sana matapos tong araw na to, mga kabutingting, ang paglagay ng bubong. So pina-double check ko na lang yung mga welding dun, mga kabutingting. Ayan, binuhat na yung ano, welded wire. Ayan na, mga kabutingting. Naglagay na kami ng welded wire para sa aming bubong. Ayan. Yan ang pinaka the best, mga kabutingting. Pag mayroong ganito ang ating bubong, welded wire, tatagal ang ating insulation. Kumpara sa walang ganito, mas madaling masira yung ano, Madaling masira yung insulation mga kabutingting. Ito, protection to sa insulation na tumatagal. Mayroong welded wire. Ayan. Ito. Mayroong ganito. So, yan. Dun sa mga gusto magbubong ha, pinaka the best talaga to na mayroong ganito. Welded wire. Or kaya chicken wire. Mas mura yun ng konti. Pero ito na yung ginagamit ko. Mas maganda to. Welded wire. Pagkatapos ng welded wire mga kabutingting, insulation, tapos yun na, yung long span. So, update update na tayo hanggang matapos ng ating project na to. Tapos dito naman si Onyok. Pinalagyan ko na ng partition dito sa baba. Ayan. So, nagawa na yung CR namin. Ayan. Maliit na. Meron siyang napaurong ko na dito banda. Ayan, si JB naman. Anong ginagawa mo, Jib?
Eh, para masukatan.
Masukatan na. Masukatan ng alin?
Asintada.
Ah, pangasintada. <laughs> Ayan, so dito kami maglalagay ng semento mga butingting. Mag-asintada kami dito. Nong! Kita itlog mo, Nong! Puti! Puting-puti! <laughs> Ayan mga butingting. Oh. Ilagay natin yung welded wire sa ibabaw. Ayan, yan ang magsasalo ng insulation mga kabutingting. Puti ang itlog mo, Nong!
Nainitan na kasi pre.
Nainitan ba kaya pumuti? Akala ko pula. Ayan. Sarap ng panahon. Ang sarap ng panahon. I-rebukada na lang ito dito. Tapos pintura. Ayos na. Tunong. Angat mo to konti. Ang nangyari?
Ito yung hirap ni ano, latag.
Ha?
Yung unang
Oh. Ang nangyari?
hirap ilatag.
Bakit?
Lagi, baluktot yung ano.
Baluktot yung... Ito, binaliktad natin. Okay to.
Ito, diretso.
Lumabas na naman.
Lumabas. Yan, yan. Up, up. Dalawa. Dalawang pulgada. Ilang pulgada, pre? Dalawa? Kasi parang hindi lumabas na naman kabila, oh. Oh, lumabas sa konti. Okay na yan, dalawang pulgada. Oh, tatlong pulgada na sa'yo, nong. Ha? Angat mo lang konti. Nong, tawag ka. Baliktad, Nong. Nong, itambling mo, itambling. Yan. Yan na. So, ano na tayo. Tapos na yung paglalagay ng welded wire mga buting-ting. Doon sa side na lang. Gusto natin yung insulation. Oh.